Hi guys! Namiss nyo ba ako? Uh, three weeks po tayong hindi nakapag-vlog gawa nga ng medyo uh, busy po tayo sa ating trabaho. Pero syempre sa loob ng three weeks na yon, uh, medyo naipon na rin po yung mga bablog natin, mga video natin. Uh, for the meantime, for today's video, uh, ipapakita ko sa inyo yung mga ibon na idadagdag natin sa loob ng ating ibunan. Yung mga bagong acquired nating ibon, kung ano-anong mutation ito, at yung mga kulungan na gagamitin natin ha, sa ating uh, ibunan. Siyempre nga sabi ko sa inyo, di ba, uh, bubuhayin ulit natin itong wafapets. So, yung mga ibon na dating wala sa atin, ibabalik po natin para uh, mas maging masigla ulit ang ating ibunan. So, ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo yung kung ano muna yung itsura ng ating ibunan bago natin ayusin ngayon or bago natin uh, ilagay or ipasok na yung mga bagong acquired natin kulungan. Pero bago ang lahat, syempre, intro muna tayo. Guys, ito yung mga bagong bili natin, no? Dito natin ilalagay yan. Ayan yung itsura ng ating ibunan. Medyo magulo pa.
Sa mga ibon naman po, dalawang pares ng Society finches, isang pares ng Zebra finches, isang pares ng Diamond Dove, dalawang pares ng Rainbow Parakeet Normal, dalawang pares ng Rainbow Material Hagoromo, dalawang pares ng Winky Euro Budgie. Mga imported po itong budgie na to, kaya medyo mahal po talaga. At isang pares ng cockatiel. Yan po ang mga bagong dagdag pwersa sa ating ibunan. So ito guys, no, nasalansan ko na yung mga kulungan. Ito yung mga budgie natin. Uh, seventeen by twenty-four by twenty ang taas, no? Para siyang sinlaki ng aircon type pero seventeen yung lapad. Mas maganda kasi ito, mas nakakalipad yung budgie natin, mas nakakaangkat baba. Tapos yung pugad nila, ito, drawer type na uh, eight by ten by ten. Kasi nga di ba ang mga budgie, syempre nililinis lagi natin yan. Baka mamaya pag nagsubo yung magulang, alam nyo naman, yung paa o kaya yung, uh, yung beak, nagkakaroon ng beak deformation. Yun, kaya kailangan drawer type sa mga budgie kasi kailangan natin silipin lagi yan. So, pero sanayin nyo rin. Ito yung flight cage natin, yung mga hagoromo. Medyo bata pa sila, no? Kaya hindi ko sila sinalang kagad. So, nilagay ko muna sila sa flight cage. Yung flight cage natin is seventeen by twenty-four by thirty ang taas. Ayan, yung mga hagoromo natin na rainbow material. So, ipa-flight muna natin siya, pagugulangin natin. Tapos, ito yung mga ma-, magulong natin na, ba, na parakeet. So, may paa po yung double cage ko. Diba sabi niyo, pasadya lahat yan. Uh, ito yung uh, back-to-back uh, inko. So, ang cage po nila is seventeen by twenty by thirty. Yan po lagi yung pinaka-base ko, pinaka-ilalim ko. Tapos, gauge fourteen ang kapal. Yan, makapal po yan. Ang pugad niya is eight by ten by, ay, eight by eight by ten po pala. Yan. Paluchina sa ilalim kasi minsan binabaha. Alam niyo naman dito sa atin. Sa taas naman po, regular lang po yan na seventeen by thirty. Tapos ang pugad is eight eight by ten. Yung pang African na regular din, pero marine na po dito sa taas. Um, kung tisipatin nyo, hindi naman sila ganong masikip, di rin maluwag. Sakto lang po sa kanila yan. Tapos yung susunod po, yung mga pagkain sa next vlog natin. Ah, bibigay ko sa inyo. Ito po yung cockatiel natin, no? So, cockatiel natin is seventeen by thirty. seventeen by seventeen by thirty ang kulungan ko. Pero yung pugad, ayan po, tingnan nyo. Pasadya po yan. Mm. Diba? Para saktong-sakto sa bukasan. Tingnan nyo po, ah. Bali, may dalawang itlog na to so far, no? Sana madagdagan pa. Ayan. At mukhang fertile naman po.
Yan yung unang pair natin ng uh, cockatiel. Tapos, ito po yung dinagdag ko sa kabila. Yan. Sa kabilang pair yan. Nagpa-pair pa lang ulit sila. So, seventeen by seventeen by thirty. Aircon type naman po yan. Ang pugad po pala nila is uh, ten by ten by sixteen. Ganun po. Marlin po yun. Tapos, ito yung society natin. Nasa triple cage. Yan. seventeen by seventeen by thirty-six po yung uh, cage na ginamit ko. Then, ang pugad is yung nest basket na plastic. Meron po tayong nabibili sa akin yan kung gusto nyo po. Uh, seventy pesos, plastic po yan kahit hindi po nababasa. Kasi sa kabila, uh, yung zebra finches po, ang gamit ko naman is nest basket na. Ayan. Isang seventeen by seventeen by twelve yung C P U type. Tapos, isa yun sa kasama nila ng triple cage. Ayan, ayan po yung unang-una kong pair. Nagbe-breed na po sila halos. Parang may itlog na po yan. Nakalagay lang po yan sa seventeen by seventeen by twelve C P U tapos nest basket. Tapos yung, yung nakaraang vlog ko po, kung naaalala nyo, ito po yun. Uh, fifteen by twenty-four po na uh, cages. Tapos ang pugad po is nest basket na plastic din. Yan. Uh, fifteen by fifteen by twenty-four po yan. Uh, hindi siya aircon type, but double cage po siya. Tapos may dalawang pinto. Yan. Halos nagbe-breed na rin po yan. Pumapasok sila sa nest basket nila. Then, yung sa baba po niyan, uh, meron naman po tayong yung diamond dove po. Uh, fifteen by fifteen by twenty-four po yung ginamit kong cage din sa kanya. Tapos ang pugad niya is, yung nest basket ko kasi natatanggal po yun, na, bali na, sa, nahahati sa dalawa. So tinanggal ko lang yung taas. Yan. So kalahati lang po. So yan ang magiging pugadan niya, ano. Yan po yung diamond dove natin. Halos magbe-breed na rin po yan. Namamarako na yung lalaki natin. So kagandahan niya, no, nakakalipad-lipad po siya dyan. Aircon type po yan, yung pang-airing. Ginawa ko lang uh, breeding cage ng diamond dove. So may parating pa kasi kung kulungan, yung magiging base po nila sa ilalim. fifteen by fifteen by twenty-four by twenty naman po ang taas. Ito naman yung pang-airing natin, no? So old school, seventeen by seventeen by eighteen, yung square type. Tapos ang pugad niya is eight, eight by ten. Yan. Mga opaline po ang alaga nating airing. Uh, meron akong apat na pares. So lahat may mga anak na. So yan po yung mga ibon, kulungan na nasa loob ng aking ibunan.
Yun guys, no, ah, sa mga nakasubaybay pa rin po ngayon, maraming maraming salamat at pinanood nyo tong uh, pagpe-flex ko or mga dagdag pwersa uh, sa aking ibunan, yung mga ibon na ating uh, dinagdag, kulungan at mga pugad. At uh, sana po uh, nagustuhan nyo po. Uh, sa mga sumusubaybay at uh, bagong uh, subscriber natin, maraming maraming salamat. Uh, huwag niyo po sana kalimutang mag-like, share, and subscribe sa YouTube channel na ito uh, para po mapalago ulit natin ang channel na ito. No? Magtulungan po tayo, tutulungan ko po kayo sa mga kaganapan or mga makabagong mga items sa pag-ibon. I-flex ko po lagi dito sa channel na ito at magbibigay rin po tayo ng mga tips and tricks, no, sa mga baguhan at datihan. At sa susunod na video po natin, no, ang itatopic naman natin is yung uh, paano hindi mamatayan ng ibon sa pagbiyahe. Siyempre, uso na naman po ang pagbili natin ng mga ibon sa mga ibang breeder. Siyempre, kung ano yung mga tips natin, no, para hindi mamatay yung ating ibon or yung mga bagong acquired na ibon, kung ibabiyahe man natin ito ng malayo or malapit, uh, tututukan natin sa susunod na uh, vlog ko, no. So, hanggang dito na lang po. At uh, ako si Wafapets na nagsasabing, God bless and happy birding. Bye!